Po muli sa inyong lahat. Muli tayo nagbabalik sa ating panibagong episode ng ating vlogs ngayong araw, araw ng Linggo. Linggo nga ba? <laughs> Araw ng Linggo, muli na naman tayong magsasama-sama upang muli na naman tayong magkomentaryo ng mga issues, mga kaganapan, ha? Lalo't lalo na sa larangan ng politika, mga kababayan. Magandang hapon po sa ating mga kababayan sa kung nasaan man kayong sulok ng mundo naroroon sa mga oras na ito. Samahan niyo po ako na magtalakay ng mga issue na pwede nating pag-usapan ngayong araw na ito ng linggo, mga kababayan. Ayan. <clears throat> Pag-usapan natin, mga kababayan, ang politika. Aha. Politika, politika, politika. Palapit na ng palapit ang eleksyon, mga kababayan. So, kanya-kanya ng kayod ang mga politiko. <clears throat> Well, ang pag-uusapan natin, mga kababayan, ay may kinalaman <clears throat> kay Robin Padilla at kay Imee Marcos. Well, lagi natin topic si Imee Marcos, ha. <laughs> Araw-araw. Ha? Araw-araw ba natin topic si Imee Marcos, mga kababayan? Ano ang issue? Pero bagong lahat, mga kababayan, bago tayo lumaot sa ating pag-uusapan, ay tawag dito, ako'y muling lumalambing sa inyo na paki-subscribe po ang ating munting channel. And paki-pindot na rin ang notification bell para lagi tayong updated sa ating mga pag-uusapan at pinag-uusapan. And syempre, mga kababayan, eh, paki-share na rin ang bawat topic na ating tatalakayin, mga kababayan ko. Ayan. Eh, medyo maugong-ugong ang usapin ngayon eh patungkol nga sa di umano. Well, <laughs> confirm na ba na si Imee Marcos ay in-endorse ni Robin Padilla? Ha? Eh, parang marami ang nagtaas kilay, mga kababayan, sa pag-endorso di umano ni Robin Padilla kay Imee Marcos, mga kababayan. Eh, ang tanong, eh, ito ba ay isinangguni? Sino bang pangulo ng PDP Laban? Si Robin Padilla ba? O isinangguni ba ni Robin Padilla ito sa kabuuan ng partido? Dahil nga napakarami ang nagtaas kilay sa isyung ito, mga kababayan. Eh, hangga't maaari nga, sinasabi na wala nang ano, wala na tayong ipapasok na Marcos sa pinakamataas na posisyon sa gobyerno. Aha. Eh bakit? Eh yun nga. Dahil nga dyan, sa issue na yan, mga kababayan. Dahil nga sa issue ng Marcos. Aha, mga kababayan ko. Eh, sabi nga natin, napakarami ang nagtaas kilay ngayon. Lumalabas, mga kababayan, na si Robin Padilla ay nagtraidor sa partido. Parang ganun ang lumalabas. Ha? Dahil nga, hanggat nga sinasabi ng partido at sinasabi ng mga supporters na wala nang Marcos. Ito na ngayon, sa babaybayin na natin. Babaybayin na natin ang usapan. Ano ang nagtulak kay Robin Padilla? Bakit niya in-endorse? Kung totoo nga. Pero well, napapanood nga natin na yun nga ang Lumalabas sa mga balita na inendorso ni Robin Hood Padilla si Imee Marcos. Ano ang nagtulak kay Robin Padilla? Well, posibilidad nga dahil nakita ni Robin Padilla na si Imee Marcos ang masigasig na nag-iimbestiga sa nangyari kay dating Pangulong Duterte. Pero as we said nga, mga kababayan, sa vlogs natin kahapon, wala naman talagang saysay ang ginagawang investigasyon ng committee ni Imee Marcos. Aanin mo pang investigasyon, ha? Ay kung ang Pangulo ay nandoon na, ha, sa Netherlands. Ano pa ang saysay nun? May babalik pa ba ang Pangulo dito? Sabi nga natin kahapon. So parang ako, personally mga kababayan, nabababawan ako. Kung totoo nga na ito nga ang ginawa. Well, si Robin Padilla yata, pagkakaalam ko ay nasa Korea. Oh. Eh, nabababawan ako sa dahilan kung bakit inadapt or kung totoo ngang inadapt kasi yung ibang mga kapartido eh hindi pa nagsasalita, mga kababayan. Nabababawan talaga ako sa ginawa ni Robin Padilla sa pag-endorso. Kasi nga, hindi lingid sa kaalaman ng lahat mga kababayan, ha. Kaya ginagawa ito ni Imee Marcos kasi wala na siyang matatakbuhan eh. Wala na siyang mapupuntahan kasi nga, well, ako, ito ha. Kasi ang akin, sa akin, ang pananaw ko dito, ewan ko sa inyo mga kababayan, comment po kayo, kung ang pananaw ninyo ay kagaya ng pananaw ko. Kasi minsan, ang isang taong naloko na, ha? Ang isang taong naging biktima na ay nagiging mapagduda. Ha? Kasi nga, naloko tayo, di ba? Sino ang nangloko sa atin? Ha? Eh, kung bakit ang Inday Sara ay napapayag na sumama kay Bongbong Marcos ay dahil nga kay Imee Marcos. Pero ano naging resulta? O ito ngayon, ang gulo-gulo ng bansa, ang gulo-gulo ng gobyerno, dahil kanino, sinong nag-umpisa?
Diba? Ngayon, sabi nga natin na wala nang patutunguhan. Walang patutunguhan si Imee Marcos dahil nga itiniwalag na siya. Pero sa aking pananaw, ito ay isang uri lamang ng drama. Kasi nga alam ng administrasyon, alam ng kabilang lado na tagilid ang kanilang mga kandidatura, ang kanilang mga kandidato, ang kanilang tawag dito sa ano, ang kanilang mga manok. <laughs> So sa akin tuloy lumalabas na yung pag-iimbestiga ni Imee Marcos isang uri ng drama para makakuha ng simpatya. Or else, ito ay planado na para makapasok si Imee sa partido ng PDP para ano, mamonitor ang galawan ng PDP Laban. Parang gano'n sa akin, gano'n ang dating. Kasi nga, minsan na tayong natraidor eh. Mga kababayan. Mahirap kasing matraidor uli. Ngayon, kapag ito si Imee Marcos ay pumasok sa partido ng PDP, ano ang kasiguraduhan natin na siya nga talaga ay sinsiro sa kanyang pagpasok sa PDP dahil nga sinasabi nga natin na tagilid ang kanyang kandidatura. Sa kaya gumagawa siya ng mga hakbang or ito nga ay planado. Again, sasabihin ko mga kababayan, bakit ganito ang opinion ko, ganito ang pananaw ko? Kasi nga, natraidor na tayo. Natraidor na ang Duterte, di ba? Ngayon, sabihin na natin na okay, nakapasok nga ang Imee at nanalo nung pumasok sa PDP.
Ano ang next move? Ano ang sunod na gagawin? Hindi kaya kagaya din na nangyari, ha, sa kasalukuyang administrasyon matapos maipanalo ng mga Duterte ang Bongbong Marcos ay trinaydor ang mga Duterte. Pananaw ko 'to mga kababayan, na comment po kayo kung ganito rin ang pananaw ninyo. Kaya napakadelikado para sa partido na may Marcos pa uling makapasok. Ano ba ang sinisigaw ng taong bayan? I-zero na ang Marcos. Di ba? Zero na ang Marcos, wala nang Marcos na papapasukin. Pero kung ganito ang ginawa ni Robin Padilla na in-endorse niya si Imee Marcos, eh parang nakakatakot. Ha? Kasi sa akin parang nagpapasok tayo ng isang ahas sa loob ng ating tahanan. Ha? At bandang huli, ha, kayo ang tutuklawin. Kasi ganun nga nangyari. Ang atin dito, ang aking pananaw dito ay madala sana tayo. Diba? Okay. Sige, nandyan. Ano ngayon ang dapat i-prove ni Imee Marcos, mga kababayan? Na talagang sincero siya sa kanyang pagpasok o pagtiwalag di umano sa partido o sa alyansa, ha, ng kanyang kapatid. O, para mapaniwala uli natin ang tao, Imee Marcos. O, ibulgar mo na lahat. Aminin mo ngayon sa political rally. Ha? Aminin mo ngayon sa political rally na ang kapatid mo ay bangag. Ganun lang. Sabi ni Gloria. Ay, si hello Ma'am Gloria. Manahimik na lang daw si <laughs> oh, manahimik na lang si Imee. Yun na lang yun. Pero nga ito, ang masakit dito ha, eh ang masakit dito nga inendorso ni Robin Padilla. Oh. Eh siyempre, dapat tinanong din at nagbigay din ng komento ang mga miyembro, mga kababayan. Oh. Sige, andun na nga tayo.
Tinanggap ng partido. Ang tanong, tanggap man ng taong bayan? Si Imee. Tanggap siya ng taong bayan? Hindi kaya makasira lang din? Makakasira sa samahan ng partido, ang bawat miyembro na ang pinapangarap ay wag nang makapasok ang sino mang Marcos sa highest position sa gobyerno. Pero andyan na nga yan, mga kababayan. Eh, kung sincero si Imee Marcos, as ano nga sinasabi natin, sabihin niya na yung totoo na nalalaman niya tungkol sa kanyang kapatid. O baka sakali na mapaniwalaan na siya ng taong bayan. Ganun lang yon. Ngayon, kung hindi niya gagawin yon, ha, paik-ik lang. Kaya nga sabi ni Ma'am Honeylet, paik-ik lang yung pinagagawa ni Imee Marcos, eh pagdudahan natin. <clears throat> Sabi nga natin kanina, eh, baka bantay sa lakay lang. Nakapasok diyan sa partido, oh, pero yung pala yung nagmamatyag sa bawat galaw. Uulitin uli natin mga kababayan, mahirap nang magtiwala sa isang tao, ha, na kapamilya ng traidor. Napakahirap nun. Parang ganito lang yan. Meron ba kayong kakilalang adik? Hindi natin sinasabing adik si Imee, ha? Meron ba kayong kakilalang or kamag-anak na adik? Yung bang adik pwedeng pagkatiwalaan? Di ba? Napakahirap pagkatiwalaan nun. Hindi natin sinasabing adik si Imee. Sa tingin natin, eh, normal naman ang pag-iisip maliban sa manggagamit. Kasi yun na naman ang lumalabas dito. Manggagamit na naman, mga kababayan.
Ang isang hamon ng sambayanang Pilipino, ha, ay patunayan ni Imee Marcos na sinsero siya sa pagtiwalag sa alyansa at pagpasok niya sa PDP na sabi nga in-endorse ni Robin Padilla. Ngayon, sabi nga natin kanina, para paniwalaan siya, dalawa lang naman ang dapat niyang gawin. Ibulgar niya na lahat ang nalalaman niya tungkol sa kanyang kapatid. Kung ang layunin niya ay para talaga maglingkod sa bayan at para sa bayan. Pangunahan niya ang investigasyon sa Senado tungkol sa kanyang kapatid. Ipatawag niya sa Senado. Or pangunahan niya ang pagpapile ng impeachment laban sa kanyang kapatid. Baka sakali na may maniwala, mga kababayan. Pero hangga't hindi niya ginagawa yan, para sa akin ay malabo. Mga kababayan ko. Kasi nga, yung ginagawa niyang investigasyon, kuno, is isang uri lang na panggagamit o isang uri ng pambubudol sa taong bayan dahil nga alam niya, ha, na tagilid ang kanyang kandidatura. Pangalawa, isang uri ito, ha, na kunyari ay tumiwalag siya. Meron tayong kasabihan na mas matimbang ang dugo kaysa tubig. Siyempre, kapatid niya yon. Anong mangyayari? Kasi nga mga kababayan, nakikita nila yung sitwasyon. Ganun lang. O taong bayan, again, tanggap ba siya? Ang isang pinapangarap ng mas nakakaraming mga Pilipino ay wala ng Marcos sana.
Na makapasok. Kasi nga, okay, balikan lang natin mga kababayan. <clears throat> Binigyan ng pagkakataon ang Marcos na makabalik sa pamamagitan ng mga Duterte. Sa pamamagitan na lang ni Inday Sara. Dahil nga, ang dating Pangulong Duterte is against talaga kay Bongbong Marcos because he know na si Marcos ay mayroong issue about droga. Dahil nga sa pakiusap ni Imee Marcos kay Inday Sara, napapayag. Dahil maganda yung inumpisahan eh, maganda yung plano. Kaso nga, naging plano na lang, pero ang ending, pinahamak si Inday Sara. Kaya nagwala ang Pangulong Duterte kasi siyempre anak niya yun eh, na ipinapahamak nila. Kaya nagalit ang dating Pangulo. Kaya nakakapagsalita ang Pangulo, ang dating Pangulo. Ngayon, ito na naman. Yung panggagamit ni Imee Marcos, ha? Investigasyon, no? Sinasabi niya na matatag pa rin ang pagiging magkaibigan niya, nila, ni Inday Sara at kaibigan niya si Pangulong Duterte. Ay, nako. Wala akong <laughs> walang ano eh. Parang hindi ko makitaan ng sincere, mga kababayan. Yun yung ano eh. Yun yung tanong. Gagamitin na naman niya yung taong bayan para mapaniwala niya at maiboto siya. Nakakatakot, mga kababayan, yung isang ganitong sitwasyon. Ngayon, again, babalikan lang natin si Robin Padilla. Ano ba pumasok sa utak ni Robin Padilla para tanggapin ang isang Imee Marcos? Isang uri sa akin kasi, isang uri ng pagtatraidor sa partido, ha, ang ginawa niya. Isang pagtatraidor, ha, kay Inday Sara.
Dahil nga, di ba, mga nakaraan niya, di ba, mayroong mga pahapyaw si VP Sara kay Imee Marcos. Isang katrayduran. Ang hamon na lang dito mga kababayan bago ako magtapos, although inendorso nga ni Robin Padilla ang Imee Marcos, eh bilang tayo mamamayang Pilipino, eh, wag na nating iboto si Imee Marcos. Kasi Marcos pa rin yan eh. Ano man ang gawin natin, Marcos yan. Alam naman natin ang history ng Marcos, mga kababayan ko. Binigyan nga sana natin ng pagkakataon, pero ito ngayon ang resulta. Ano ba ang napakalaking kaguluhan ng bansa natin ngayon? Maliban doon sa korupsyon na nangyayari, ang buong mundo na may Pilipino nagdadalamhati, nanggigigil. Ha? Dahil nga sa ginawa sa dating Pangulong Duterte. Bibigyan ba ba natin ng pagkakataon ng mga ganitong uri ng tao? Parang hindi na kanais-nais, mga kababayan. Sabi ni ano, meron mga nag-comment dito, si Gregorio Speed. Hello. Rito Goswami. Hi. Hello. <laughs> Ano itong salita na to? Hello, Kumkubi support Karuna. Ano yun? Bisaya? Basta salamat po sa comments ninyo, mga kababayan. Yun lang, mga kababayan ko, ang ating pinag-usapan sa hapong ito. Maikli lang to. <laughs> Maraming maraming salamat sa inyo sa pagsama niyo sa akin at sa aking mga viewers. Thank you so much. At sinamahan niyo ako. Hindi na natin pahabain, kumbaga nagkomentaryo lang tayo sa ginawa ni Robin Padilla kung ano at talaga ang plano ni Imee Marcos sa aking pananaw. Eh, merong mga pinaplano kasi sabi nga natin, mga kababayan ko, napakahirap nang magtiwala sa isang tao na minsan ka ng trinaydor. Ayan, mga kababayan. So, yun lang mga kababayan ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ito po ang inyong lingkod, Mang Red. Samahan niyo po muli ako sa mga susunod nating issues na pag-uusapan, pagkukomentaryuhan. At again, paki-like and share po. At kayo po ay patuloy pong iniimbitahan na paki-subscribe naman po ang ating munting channel. Ayan po, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Naway pagpalain tayo ng ating Panginoon.